Hello guys, good morning. Good afternoon sa inyong lahat. Ako pala si Alice Caingcoy, isang OFW katulong sa Kuwait. Mag 12 years na pag matapos ko na yung ano ko, 2 years ko ngayon, 12 years na ako. Yung ano ko kasi guys is gusto ko na mag for good guys. Mahirap talaga maging isang OFW. Ilabas ko lang yung sakit ng dibdib kasi lahat tayo, marami tayong ganito na mga magulang na nandito sa ibang bansa na nakaranas ng ganito na yung dami-dami nating problema sa buhay, pero pinili pa rin nating mag-abroad para magkapera. Pero ang mahirap is matagal nga tayo dito sa ibang bansa kasi naghanap ng para sa pamilya natin. Pero ang mahirap guys is halos lahat tayo walang magandang kinabukasan. Sabihin natin magtrabaho tayo para sa kinabukasan ng pamilya, sa mga anak. Pero walang nangyari, bihira lang yung maganda yung kinalalabasan ng ganitong desisyon na mag-abroad. Kasi lahat tayo iba-ibang karanasan. May iba, mas mahal ka ng yung alaga mo kaysa anak mo. Yan yung pinakamasakit. Kasi bakit ka naman hindi mahalin ng alaga mo? Siya yung inaalagaan mo ng ilang taon. Yung anak mo, hindi mo nga naalagaan. Pinapadalhan mo lang ng pera. Pero hindi mo alam na walang nag-aalaga sa kanila. Kasi yan yung pinaka-reality bilang isang OFW. Lahat tayo, lahat tayo nasa bahay, nagtrabaho, sa labas. Lahat ng OFW, yung naranasan natin lahat. Hindi naman lahat yata, pero mas marami na ganyan, na broken family, yung mga anak walang baliktad na, walang hindi nakapagtapos. Yun yung resulta ng mga pangarap natin kung isa tayong <laughs> OFW. Kaya guys, I hope guys, maintindihan nyo na yung ano ko. Sakit kasi sa dibdib. Gusto ko na talagang naisip ko pala, tagal na akong nagtatrabaho. Ganun pa rin, walang pera. May maraming utang. At saka, nag-iisa ka. Pagod pa, marami.
Stay na lang tayo sa Pilipinas, guys. Okay, thank you guys for tawag ani. Bisaya kasi ako, hindi ako marunong masyadong magtagalog. Yan yung ano ko, yung mindset ko talaga na dapat na talaga tayong magpahinga. Kung matagal na tayong mag-abroad, igugol na natin yung oras natin sa mga anak, sa pamilya. Pagka nandun lang sa Pilipinas yung ano natin, kahit mahirap, ang importante masaya tayo. Thank you guys and God bless.